Guys, alam nyo ba na itong mga poste na to ng MRT Line 7, tinatastas ulit nila to. Pagkatapos nila to gawin, ulit nila. So ang nakikita kong reason nito, hindi sila natuloy sa kontrata ng mga Araneta dahil nga sa problema sa lupa, hindi sila kasundo, no? So ayan, nakita nyo ilang poste yan, may apat na nauna, tinastas na. Tapos ito yung susunod, oh, tingnan nyo. Yan, oh, tatastasin din yan guys. Marami yata tong poste na to na tinatastas ng ano eh, ng ayan, oh. Bilangin natin yan ha. Dalawa. Ito. Tatlo. Tatastasin lahat to guys. Tatlo, apat. Yan oh, kita nyo yan oh. Apat. Siguro yung hanggang dito lang siguro. 'Di ba? May nauna doon, di ko na video. Pero kukunan natin yung video minsan. Grabe no. Magkano yung sinayang ng gobyerno sa mga poste na yan, no? Tapos alam nyo yung nagawa na, tapos tatastasin ulit. Binayaran mo na yung pagpapagawa, pati yung pagbabaklas babayaran mo ulit. Naisakay ko yung engineer, minsan nakapagsakay ako ng engineer netong mga to. Ang kwento niya dito guys, malambot daw yung lupa. Kaya yun daw yung reason kung bakit binago nila yung poste. Kasi nagtaka ako eh, bakit, sabi ko kako, bakit ganun? May poste na naglalagay pa ulit ng poste sa kabila. Eh ilang release po ba yung ikakabit? Sabi, hindi, binago namin yung ano, yung forma kasi nga malambot daw yung lupa. Daw naniniwala doon sa reason na yun kasi bago ilagay ang mga yan, planado yan eh. Alam nila na yung tatayuan nila matibay. So reason na lang siguro yun. Pero ang isang chismis dito guys, nung nakaupo si Pangulong Duterte, nagkaroon ng ano dito, ng pag-uusap sa lupa ng Araneta. Ngayon may mga chismis sa akin sa mga residente ng Pangarap, no, yung pag-aari din ng Araneta. Sabi nila, di umano, kanila daw yan yung Pangarap sa mga taga Carmel. Kasi dyan din ako lumaki guys eh. 1989 pinagtatalunan na yan lupa na yan hanggang ngayon. Ngayon lang nila halos nakuha. Ang kwento dyan ng mga residente dyan, ginamit lang yung Yung power ng gobyerno para matanggal yung taong bayan. Kaya dahil nga dyan sa MRT, kaya nagbawas ng mga bahay dyan sa Pangarap. Ngayon, nung ma-demolish na yung ibang mga tao, especially yung sa loob ng kakahuyan dito ng La Mesa Dam. Yan, may mga kakahuyan dyan, di ba? May mga tao dyan dati, mga residente. Ito yung guys, oh. Yan. Yan. Dati kakahuyan ang loob niyan, malawak na kakahuyan. Ngayon, binabaha na dito kasi pinuputol na yung mga puno dyan. Yan. Dati, maraming bahay dyan. Ngayon, dahil nga sa power ng Duterte administration, natanggal yung mga bahay dyan. Siguro yun ang kasama sa pag-uusap ng pagitan ng Carmel saka ng Pangarap Residence, no, na sa pagitan ng gobyerno saka ng eto, project ng gobyerno saka ng Araneta, kasama sa deal nila na kailangan maalis yung mga tao dyan sa loob na yan. So nung maalis na guys, sa pamumuno namin ni Marcos ngayon, wala na. Tatastasin na yung mga poste kasi hindi na sila pumayag na padaanin sa loob nito yung MRT Line 7. Ang usapan kasi nung una dito, diyan sa loob padadaanin sa loob ng bakod na yan, no? Sa lupa ng Pangarap hanggang doon sa San Jose del Monte. Pero dahil nga nakuha naman na ni Araneta yung mga bahay dyan, hindi niya na siguro kailangan yung gobyerno. Hindi na siya ngayon tumupad. So yun ang naging chismis ng mga taga-Pangarap kung bakit eto mga poste na to eh parang babaklasin. Sipin mo, no, yung isang piraso niyan magkano ginastos diyan, no? Tapos babaklasin lang nila. 'Di ba? Doble-doble yung binayaran mo sa buwis para sa mga kapalpakan lang na ganito. Comment kayo guys ha kung may nakakaalam ng iba pang chismis patungkol sa mga poste na tong mga babaklasin. Grabe, magkano yung siguro may apat na poste sa 1 milyon, payat siguro. Kasi ang lalaki ng bakal niyan eh, pag nakita nyo. Ayan oh, ayan oh. Kaya nakita nyo yung bakal na yan oh. Ilang kilo yan, magkano isa niyan. Ayan oh, ayan, yan ang laman niyan ng bakal na yan, ng poste na yan. Tapos, ayan oh, ayan oh, di ba may ano, may mga semento na sa ilalim. Yan na yung mga pinagpukpukan ng mga ano nila eh. Ayan oh, yung mga tambak na yan. Yan, yan yung mga grabe. Comment below guys.